Bale ngayong araw nga pa pala, bibili tayo sa bayan upang mamili ng aming paninda. Nakalabas na kami mula bahay papuntang bayan. Hanggat nalagpasan na rin namin ang Big A ng Anafunan. Nadaanan na rin namin ang nagtatanim ng maisan. Hanggat nadaanan na rin namin ang barangay ng Santo Domingo. Bago ko ipagpatuloy ang video na ito, kung hindi ka pa naka-follow sa aking F B page, follow mo na ako para lagi kang update sa aking next na video. And fast forward, narating na rin namin ang aming pupuntahan. Maya-maya unti, naghahanap na kami ng aming parkingan upang mamili ng aming paninda para sa kinabukasan. Sabi-sabi nga nila, pag may tiyaga, may nilaga. Kaya sulitin na natin ang ating negosyo sa buhay. Huwag nga po pala tayo mawala ng pag-asa habang masipag tayo magnegosyo. Sabi nga nila, walang mararating ang taong tamad. Namili na nga po pala kami ng aming paninda. Maya-maya unti, tinutotal na ang aming binilhin. Ang binili nga namin ay Camel, Magic Sarap, Premium, at madami pang iba. Maya-maya unti, natapos na ang kinompute ang aming binilhin. Lumabas na nga kami upang mamili sa Savers. Naglakad na nga ako papuntang Savers. Malapit lang naman ito sa aming binibilhin kanina. Hanggat narating na rin namin ang Savers. Ang unang kinuha nga muna namin dyan ay ang Tops na sabon. Bago nga natin itong pagpatuloy na video na ito, mag-comment lang kayo sa comment section kung saan itong umabot na video na ito. Ang next naman po namin ang binilhin ang Argentina. At pumunta nga po pala kami sa bandang likod upang mamili ng mga chichirya. Ang binilhin nga po namin ang patata at iba pa. At sunod naman po ang cup noodles na maanghang. At yung isa naman po ay hindi. At sunod naman po ay Dewy Donut, Alaska na nakasashay. At betchin, paminta at iba. Maya-maya unti, kinocompute na ang aming binilhin. Maya-maya unti, nakita ko na rin ang total ng aming binilhin. Nasa one five nga po pala ang total ng aming binilhin. Palabas na nga po pala kami sa Savers. At pupunta kami bibili ng ulam para sa kinabukasan. Naglakad na kami at malapit lang ito sa aming pupuntahan. Nandito na kami para mamili ng ulam. Ang napili nga namin ay manok panggabihan. Kinikilo na nga po pala ang aming binilhin. Maya-maya unti, umalis na kami sa aming pinuntahan. So ngayong araw guys ay pauwi na kami. Saan tayo pupunta?
Hati kayo.
Saan?
Dito, kapaupo.
Ay,
Hati lang kayo ah.
sige.
Hindi namin.
Nagpalibre pala si Mudra.
Oh my God! Wow!
Namimili po sila ng i-order namin.
Walang coke.
Wala?
Eh, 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 eh.
Ay, ang wrong timing. Ano in-order mo? Ngayong araw guys ay maghahanap kami ng illustration board para sa project ko. Go! Ang lami. Yung? Hindi ko nakuha. Nawala. Nawala yung susi. Nawala. Ay, opo. So, ngayong araw guys ay ipapaano na namin.
Akin yung twenty.
Ah. Tapos na po kami bumili ng ano, ng project ko sa school. At bukas na po kasi pasahan. What? What the? Tara na. Hindi ko na kumakain dyan.
Magkano ba?
Kumakain na si Ika, oh.
thirty-five ba yung in-order mo? Choco?
Kumakain. Hindi siya naghihintay.
Ate, choco float ba yan? Coke float.
So ngayong araw guys ay pauwi na kami, baka po kasi maabutan kami ng ulan.
Eh, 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 eh.
Masarap pala guys kung libre. Diba?
Aray ko. Ito, mamigay ka ng...
Eh, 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 eh.